Buenos dias, señoritas y señoritos. Naglamierda lang ba? Namasyal lang ba si President Bongbong Marcos and First Lady Liza Araneta Marcos sa recent official trip nila sa Berlin, Germany at sa Prague, capital of the Czech Republic or formerly Czechoslovakia, na former Eastern European state na part of the USSR <laughs> na ngayon ay Russian Federation na. So, that was the claim of former President Rodrigo Roa Duterte sa speech niya dyan sa SMNI rally na sinabi niya, naglamierda lang daw. <laughs> So, I know, this is an old issue. Alam ko, early this week pa ito pumutok, pero, pagdating sa travel, I consider myself a world traveler and an expert also on the issues of ano magagandang sites to go in different places of the world. So that's why I'm ihabol natin yung analysis ni VAD, the pros and cons of the visit of President Bongbong Marcos at yung continuing trip niya all over the world, for which nai-set aside niya ng 1.8 billion na budget, samantala yung previous administrations mga 600 to 800 million lang ang budget. So later we will discuss kung totoo ba naglamierda lang or totoo ba may ginawa talaga niya yung trabaho niya. We will discuss yung importance of these travels or kung hindi ba importante itong travel. Pero now we will concentrate muna dito sa Lamierda issue, for which sinagot na ni President Bongbong Marcos, and we will play his answer sa abroad. And then we will tell you if he's lying or not. So this is a more credible assessment or analysis because it comes from a critic of the president. Hindi naman talaga critic for criticizing sake. Kung hindi, kung meron nakikita tayong kailangan i-criticize, kini-criticize natin. And if kailangan sabihin natin tama, tama. So ito ba, tama ba? Nagsisinungaling ba siya sa atin o hindi? O panoorin natin yung news ng ANC about this matter.
Ito yung schedule ko. Saan yung pasyal? <laughs> This is my schedule for today. Where's the paseo? You know, we don't make pasyal. Even in the places that I know where I've spent a lot of time in, hindi ko napupuntahan yung mga dati kong pinupuntahan because we're here to do this.
Hindi naman dineretsong sinagot ni Pangulo Marcos ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ginagamit ng kanyang administrasyon ang charter change para mapahaba pa ang kanyang termino. Matatandang bago ang banta na ito, sinabi ni Duterte na pabor siya sa pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon.
Nako-confuse kasi ako sa KPRRD, pabalik, papalit-palit eh. So I'll have to examine it further, read it kasi very quick ko lang narinig ang balita, kanyang mga remarks.
Gayunman, sinabi ng Pangulo hindi na niya pinipersonal ang mga pahayag ni Duterte. Binati pa niya ito para sa kaarawan sa March 28.
We will of course wish him a happy birthday and many happy returns. Hindi ako na personal. Para sa akin, madali, hindi naman madali, pero nahihiwalay ko yung trabaho at saka yung personal.
Samantala, ibinahagi ng Pangulo na napag-usapan
Okay, short lang pala yung sagot niya, yung basically pinakita lang niya yung schedule niya. So, nagsisinungaling ba siya or sinasabi ba niya yung totoo? So, yung mga pro-Marcos dyan, you will appreciate itong sasabihin ni VAD. Na tayo naman, what we see the truth, we go for that. Kahit medyo critical tayo dito sa Chacha ni at sinasabi natin, alam ito or order ito ni President Bongbong Marcos, ginagamit parang panangga lang si Speaker Romualdez. So we say it as it is. Wala naman nagbabayad sa atin para to favor certain politicians, either the Duterte or the Marcos camp. Patas lang po tayo dito sa issue na ito, about sa Lamierda <laughs> issue, sa pasyal issue. Totoo ba na hindi talaga namamasyal si Marcos or totoo ba namamasyal siya? My answer to that is, to be fair to President Bongbong Marcos and truth to tell, or sinasabi ng mga kabataan ngayon, real talk. Real talk. Wala akong nakikitang sign na namasyal si Marcos or namamasyal ang presidente natin sa mga foreign trips niya. Wala. Siguro ito maganda na yung, well, of course, Marcos yan. May pera yan as according to his mother, trilyon-trilyon daw na pera na sinabi niya noon sa interview kay Mel Tiangco sa GMA 7 na Mga 2 to 3 trillion daw ang pera nila. So obviously na naikot na ni President Bongbong Marcos na lahat ng lugar pwede maikot ng may pera or pwede maikot yung mahilig mag-travel. So hindi, yan ang maganda sa kanya, hindi na niya kailangan gawin yun. So alam nyo, yung team namin, minomonitor namin yung mga travel niya. At yung hindi nakikita ni VAD, pinapadala rin sa atin yung mga VAD team, yung mga speeches niya, yung mga places na pinupunta niya, kasi nakikita natin kung may controversial declaration ba gagawin o may sagot sa mga issues. So far, nakikita natin yung mga business meetings ng mga heads of states, business sa mga meeting sa mga businessman, meeting sa mga OFW community, and other official functions. Pero wala tayong nakikita visit sa mga tourist spots. And that's the truth. That's the truth. I know the tourist spots both in Prague and in Berlin. And I've been there. So sa Berlin, kung pupunta ka dyan, kung bago ka dyan, dapat pupuntahan mo yung Reichstag building. Ito yung Parliament House nila. Very controversial ito, hindi lang sa dahil maganda siya ngayon, one of the best and most beautiful buildings, parliament buildings in the world. Kundi controversial siya dahil ito yung may mga historian sinabi nasunog, meron din sinabi sinunog nila Adolf Hitler to seize power. Bliname nila sa mga communists and then ginamit nila yung galit ng mga tao dahil sinunog yung Reichstag Tower, Reichstag Building, para tanggalin yung dating mga opisyalis at ininstall nila si Hitler as leader of the country. Kasi political party lang sila noon. So, must see talaga ito. Hindi siya pumunta dyan. Hindi rin siya pumunta yung favorite gate ko na yung tawag ay Brandenburg Gate, na yan ang gate na nakikita nyo, dumaan rin si Hitler. Parati siya nagmamartsa dyan bago siya mag-speeches. Dyan sila dumadaan talaga. Buti naman hindi yan nasira ng World War II. Ito yung maganda talagang arko na marami mga estatwa sa taas. At saka isa pa pwede pumunta dyan ay yung Holocaust Memorial. In fact, si former President Duterte nung bumisita sa Israel, binisita yung Holocaust Memorial rin dyan sa Israel at nabisita rin natin dyan.
At pinaka the best, pinaka-paborito ko at nahawakan ko pa kahit bawal, syempre <laughs> ang Berlin Wall. So hindi rin, wala rin tayo nakita or nabalitaan na bumisita sa dyan. Alam nyo, kahit sabihin nyo itatago ng Malacanang media or yung Presidential Communication Office yung mga trips niya dito, ang world community or ang world press, ipapalabas pa rin <laughs> yan. Or lalo na yung German TV, German newspaper or German online sites. So hindi niya bumisita dyan. At dyan rin sa Prague, ang pinakamaganda makita dyan ay yung astronomical tower, yung tower na andon lahat yung ganda ng buong mundo. At saka, no, I mean, andon yung mga planeta, pero built ito during the Middle Ages, at nandyan pa rin, nakatayo pa rin yung kwan dyan, yung nakatayo pa rin yung Middle East mga castles dyan na tawag nila Old Town. Maganda rin bisitahin yan at nabisita rin natin dyan. Pero hindi rin, wala rin tayo nakita picture kundi meeting sa mga foreign minister, meeting sa mga business community and also the Filipino community. At meron pa yun, bridge, nakalimutan ko na yung pangalan, at Prague Castle na isa sa pinaka-biggest castles in the world at ginamit pa yan ng yung mga Roman emperors na dapat bisitahin rin yan. Pero hindi rin siya bumisita diyan. At saka meron yung bridge diyan na ang ganda-ganda talaga. Charles Bridge. Charles Bridge. <laughs> Ano, naalala ko na, Charles Bridge na kung dumaan kayo diyan, parang dumaan kayo sa langit kasi ang gaganda ng mga estatwa diyan ng mga santo na kasing ganda diyan sa Florence, Italy, or kaya nasa Vatican or kaya sa Paris, France. Ang ganda. Ang ganda talaga. Nandyan yan sa Charles Bridge. One of the beauty most, kung hindi pa kayo nakapunta dyan, alalahanin nyo na lang yung mga statwa dyan sa Jones Bridge. Mas maganda, mas malaki at mas marami nandyan sa Charles Bridge. So must see talaga yan. Kahit mga heads of state na bago pa lang dyan, bumibisita talaga. So wala tayong nakita. So in short, President Marcos is telling the truth. Ang medyo ma-criticize lang natin is the fact na Yung sa Germany na kwan pa naman, isa sa mga biggest sponsor ng International Criminal Court, na sinabi niya na hindi applicable na sa atin yung ICC. So, ang sa akin, sayang yung mga pagpunta niya sa abroad kung takot pa rin pumasok dito yung mga investor dahil ang tingin nila dito pala sa Pilipinas hindi ini-apply yung mga international law. Eh kung ako German at alam ko yung Pilipino pala hindi sumusunod sa mga international agreement, eh matakot ako, ay, hindi ako papasok dyan. Hindi pala, yan pala ang bansa na pumapatay lang ng tao parang manok. Eh kung mapatay ako dyan, mapatay yung pamilya ko dyan. So yun lang. Medyo yun lang ang pangit na ginawa dyan ni President Bongbong Marcos. Okay na sana, okay, all right na sana yung visit niya. Hindi siya naglamierda, hindi siya nagpasarap-sarap lang. Pero yun lang, ang nasira lang dyan, yung stand niya. At sana hindi na niya yun isinama sa speech niya kaya sa Premier ng Germany as we played to you earlier in our vlog. Yun lang ang nakasira sa kanya talaga dyan. So sana we are in the future, Mr. President, pag-isipan nyo naman yung mga issues because sayang yung mga pera natin kung hindi naman pupunta yung mga foreigner dito dahil sa takot na pasaway na bansa tayo, hindi tayo sumusunod sa international rules, hindi tayo sumusunod sa international treaties kasi sabi ng Supreme Court, applicable pa yan sa atin hanggang ngayon. So, sayang, sayang. Kung ako or isang negosyante, hindi ako mag-i-invest na knowing yung presidente ng, kasi kung sasabihin niya i-implement ko yung ICC arrest order laban kay Duterte, I will feel safe na kahit German ako, nandyan ako nag-i-invest sa Pilipinas, pero may right pa rin ako dyan. Pero kung sasabihin yung ICC na isa-isa sa mga na financially biggest financial supporter dyan ay Germany at hindi pala yan nirerespeto ng bansa natin, hindi ako mag-i-invest. Matatakot ako sa bansa na pasaway o ang tawag sa Ingles ay rogue state. So okay na sana. Tama na sana siya. Hindi siya naglalamierda. Nasira lang. Dahil sa tuloy-tuloy. Sana magbago na. Magbago na. Mga advisor niya. Sana i-advise niya naman si Presidente na sabihin na i-comply na talaga natin yung ICC provision, ICC, yung Rome Statute, yung agreement natin na nung pumasok tayo sa ICC bago tayo tinanggal ni Duterte in 2019. Pero applicable pa rin kay Duterte kasi nung ginawa niya yung mga criminal activities niya, yung EJ case, ay miyembro pa tayo ng ICC until 2019.
So, sayang, sayang. Kung ganyan, sayang pera natin. Yan naman parati ko sinasabi. Sayang ang pera. Ha? Sayang, di naman siya naglamierda, di naman siya pumasyal, pero sayang ang pera. So, thank you very much for watching. Please share this vlog para umabot sa Malacanang. And don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster channel. And see you in my next vlog.